Bakit ba pinasok ni Kristo ang mundo ng pagdurusa at kamatayan? Malayang inialay ni Kristo ang kanyang sarili bilang pinakasakripisyong pambayad utang sa mga pagkakasala ng lahat ng tao sa Diyos, bilang pagtalima sa kalooban ng kanyang Ama hanggang kamatayan. Sa pamamagitan ng dakilang pag-ibig na ito na walang hanggan, tinamo ng Anak ng Diyos ang pagbabalik ng buong sangkatauhan kasama tayo sa Diyos Ama.